Sa dami ng hinatak dito ng mga installed vehicle, kinulang ang tow truck. So ang gagawin, isi-series na lang yan. Katulad nito.
Uwi ka pala. Tumigil ka. Oy, tumigil ka. Tumigil ka.
Tama na yan, sir.
Otoridad yan eh. Kanina ka pa eh. Hindi dahil simpleng tao kami, hindi kami pwede sumigaw. Pinapaliwanag nga sa'yo na bawal. Bawal extension nyo.
Ay, hindi nga po extension. Ititiklop na nga lang po namin. Huwag na lang sirain. Tingnan nyo naman, sir, oh.
Oh, matapang, matapang. Matapang ka eh.
Start na ba to? Start na ba to?
Sir, Max, sir, ah, dito po.
Sa one side parking.
Ito, sir, left side.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Uh, ngayon ay uh, July two, twenty twenty-four at sa oras na nine ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito sa kahabaan ng uh, Medina Street at sakop ng uh, Barangay Pio del Pilar at uh, siyempre sakop ng Makati City. Ah. Dahil ito ay jurisdiction ng Makati, ay aasistihan tayo ng mga kapulisan. Itong uh, kahabaan ng uh, Medina ay isa itong uh, complaint.
Bangketa po yan. Bangketa po.
Sige lang po, sige lang.
Yes, oo. Tatanggalin po yan. Tatanggalin, sir. Tatanggalin. Saka yung mga nanakar, pasok na po sa loob yan.
Ah, sige kuya, tatanggalin na lang naman po namin. Papatanggal ko na lang sa asawa ko, pwede?
Tatanggalin na po ngayon, ma'am.
Par, kaya natin, par! Pasok mo na to.
Ano ba yun?
Oo nga eh.
Para sa base mo na lang ito.
Oo, ayusin na lang yan, boss. Huwag niyo na lang pong gibahin, kuya! Huwag niyo naman gibahin! Grabe ka naman! Papatupi na lang po. Ano yung video kasi? Bibidyoan mo kasi!
I-video mo na!
Huwag ka manigaw! Huwag kayong ka pala!
Tumigil ka.
Naliligaw ko eh! O bakit
Tama na yan, sir.
Otoridad yan eh.
O kahit na, Dahil simpleng tao kami, hindi kami pwede sumigaw.
Kanina ka pa eh. Hindi Pinapaliwanag nga sa'yo na bawal. Bawal extension nyo.
Ay, hindi nga po extension. Ititiklop na nga lang po namin. Huwag na lang sira. Ay, tingnan nyo naman, sir. Oh.
Oh, matapang, matapang. Sige muna. Sige muna. Matapang ka eh.
Galing Malacanang.
Ano lang yan, init lang ng ulo yan. Tumigil na kayo, wala kang laban.
Kayo yung mali, kayo pa yung naninigaw.
Sana wag naman kayo na ganun, sir. Kasi pinaghirapan din
Paano natin tatanggalin yan kung di natin alisin? Bigyan mo ako sample, tiklupin mo ngayon. Pakita mo sa akin kung paano titiklupin yan. Hindi mo matitiklop yan, puputulin yan.
Taga-otoridad sila lang ang pwede. Ha? Huwag na kayo sumagot.
Lifter, lifter. Kada pasok ka ng isang lifter dito sa loob. Ah, P U J,
Ano na lang kayo, kasi bawal talaga.
Saka isang flatbed para sa four wheels. Maliit lang itong four wheels. Kotse, kotse. Flatbed.
Susunod na lang tayo.
Four.
Ay, dito kakagat.
Yung iba namang team, nandun na sa unahan. So kung mapapansin nyo itong uh, bahay na kiniklear yung uh, tapat ng uh, sidewalk. So ayan, nasa pagitan siya ng mga konkretong uh, kabahayan. So balikan natin ito, tignan natin sa unahan. Magmula dyan, nakalimutan kong sabihin kanina, dito nga pala ay merong uh, one side parking. Itong uh, hilera na ito. So yung matitikitan lang, katulad nito, papakita ko sa inyo ha. Ayan, kanto. Dahil uh, yung uh, hahatakin ngayon, dahil walang driver, ayan, tumbok. So bawal yan yung uh, tapat ng uh, pinakakanto. Dapat ito ay bakante, kaya mahahatak.
DADA KOO!
Ah, hello! O yan, shout out! <laughs> Baka bumigay itong uh, buong kabahayan dito, yung laman. Mukhang may laman sa loob, eh, oh. So itong mga basurang uh, naiwan dito, na hindi nila maliligpit, eh uh, kukunin na lang yan ng uh, waste management ng uh, barangay or ng uh, L G U.
Iano namin, iano namin.
Nahatak na pala yung uh, jeep dito. So magmula dito sa kanto, bibigyan ko kayo ng sample. O yan, nahatak na yung jeep dyan sa pinaka sentro or uh, tumbok nitong kanto. Hindi maluwag na. Magmula doon sa kabila na pinanggalingan natin na giniba din yung mga obstruction sa sidewalk. Ilang uh, hakbang lang meron din dito. So, ganoon din ang sitwasyon.
Parating tayo, ano, yung uh, flatbed.
Ay, tumulong ni Ian. Ano tatanggalin?
Yung uh, part na yan, yung uh, pinapatungan ng uh, dalawang pusa, yan ang uh, lumampas sa sidewalk.
Pati pusa ko.
Oh, ayan eh. Dahil ito yung pinakapader eh, oh. Ayan ang pinaka-sidewalk. So, yan ang dapat linisin. Tatlo pala yung pusa. Marami na pala dito naitabi. Magmula yan dito.
Pakitignan nyo nga yung mga jeep dyan, kung umaandar yung mga yan.
Katulad ng mga ito, isa ito sa mga kino-complain. Kasi ano na ito eh, parang uh, hindi na ito gumagana. Yung mga hindi maliligpit dyan, isasampa sa tow truck. So katulad nitong jeep na ito, wala na, hindi na gumagana ito.
Gumagana po, sir. Battery lang.
Oh, sabi nung uh, may-ari, gumagana daw pero walang battery. So, mahahatak ito. Ano pala ito eh, bali, tingnan natin ang loob. Ah, ito yung pinakaloob. Meron din pala dito, magkasunuran.
Yung mga may benta ko. Yung hindi under, uh, pa I D lang.
Titikitan na ito, ito mga jeep na ito, ng illegal parking. Ngayon, sabi nga kanina nung uh, may-ari or nakakaalam nito ay walang battery. So, subukan paandarin ito. Ngayon, pag hindi na talaga umandar, ahatakin na itong dalawang uh, jeep na ito. Magmula sa dalawang jeep na yan, na tinignan natin, abante lang tayo dito. Mukhang uh, ganito rin. Oh, tingnan natin lalim. Hmm, hindi na nga umaandar. Ah, tulugan na pala ito eh. Tulugan na, tulugan. Ngayon dito, titignan natin itong ilalim nitong jeep na ito kung talagang umaandar nga ba. Ah, malinis. I-check natin ulit yung uh, dalawang uh, ilalim ng jeep na ito. Ayun. Hindi masyadong makita. Pag nahatak yan, malalaman natin yung uh, dumi sa ilalim. Bisitahin natin ulit ito.
Regarding nga pala sa complaint, pakibasa na lang yung uh, buong detalye sa description ng ating uh, video. So ito, umandar. So natikitan lang ito ng uh, illegal parking at uh, hindi na mahatak. Bisitahin natin ulit yung uh, kabahayan dito na nililinis yung uh, sidewalk. Ayan sir, shout out sa inyo, shout out. At uh, kasama din natin ng uh, action officer ng uh, M M D A Makati at siyempre yung M A C or uh, Makati Action Center. Ah, ito malinis na. Ayan, malinis. Okay. So lakarin natin hanggang doon. Dahil uh, andun na yung uh, ibang team. Doon tayo galing. Ito yung mga jeep dito ng mga kino-complain. Yung talagang hindi na umaandar. Tulad niyan. Mamaya titignan natin kung anong loob niyan. Tignan natin yung laman nito. Mga kalakal. Oh, ito maraming uh, laman. Oh, ito nasa kanto rin siya ng kalsada. Hagip. Hagip siya dito. Dapat doon siya nakaparada. Hindi rito mismo. Ito, atake na rin. Marami pa yan hanggang doon na hindi na umaandar. Pag mula doon, ito. Oh, ito, tinutulak na din, oh. Sa dami ng hinatak dito ng mga stalled vehicle, kinulang ang tow truck. So, ang gagawin, isi-series na lang yan. Katulad nito. Ito naman tow truck na ito na may hatak-hatak na isang jeep. Ito yung nadaanan natin kanina na maraming uh, <laughs> laman na uh, dito kagamitan or ginawa ng storage. <laughs> Tapos ito naman yung uh, isang uh, tow truck na meron ding uh, series. Ayan, nakaangkla na pala.
Hindi lang natin alam kung uunahin yung uh, closed van, saka ito yung sa hulihan, itong jeep. Ang oras ngayon ay uh, ten forty-five ng umaga. Okay, tara na. Ang dami pa niyan, hanggang doon. Babalikan na lang yan.
Tara.